Kris Aquino, inaming hirap siyang makatayo at makalakad dahil sa itinurok sa kanyang gamot. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Inamin ni Kris Aquino na hindi siya makalakad dahil sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman sa tuwing hahakbang siya. Ito ang dahilan kung kaya't naglabasan ang mga picture kung saan makikita ang karga-karga siya ng kanyang anak na si Bimby. Ayon sa actress TV host, grabe ang sakit na kanyang nararamdaman sa tuwing itatapak niya ang kanyang paa matapos siyang sumailalim sa ultrasound at turukan ng steroid sa tuhod. Nanggagaling umano ang sakit mula sa kanyang tuhod pababa sa kanyang paa kung saan umabot na raw sa buto ang sakit dahil sa lupus arthritis, polymyositis at acute fibromyalgia. Dito na pinuri ni Kris si Bimby dahil sobrang blessed umano siya sa pagkakaroon ng isang anak na tulad ni Bimby na gagawin ang lahat para lamang mabawasan ang kanyang physical at emotional suffering, kaya't hindi raw siya susuko. Tinitiis lang daw niya ang matinding sakit na parte ng bawat araw niya dahil ang pagmamahal daw ng anak ay walang katumbas. Mahirap umano ang buhay para sa kanila, pero ang pananampalataya niya raw sa Panginoon at ang totoong pagmamahal na ipinapakita sa pamamagitan ng aksyon ang nagbibigay ng willpower sa kanya para magpatuloy. Kasabay nito, nagpasalamat si Kris sa patuloy na nagdadasal sa kanyang pagaling at sa kanyang tinawag na Northern Star na si Bimby dahil sa sobrang pagmamahal nito sa kanya. Kaya naman, tuloy umano ang laban. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.